Ayan po mga kapatid, at uh, ito panoorin po natin at uh, bibigyan natin po ng reaction. Ito po yung photoshoot po ng ng Jomcar at talaga pong napakaganda po ni Bibi Carla at ni, uh, talagang bagay na bagay po silang dalawa ni Papa Jom. Ako po talaga, ayan no, ang ganda po ng beach, parang ayan si Kalingaprab at um, kagaling po, ang ganda, ang galing na po ni Kalingaprab na kumuha ng uh, yung nagkakamera, ano, director na, cameraman. At ayan na po ay si Bibi Rabay ay at, at si Jackie. Ayan, suportahan po natin silang na ano, si Kalingaprab at sa siyempre si Jack, no? At ayan nga ay may padating ng panibagong babies. Ayan, ayan po. Malaki na rin po ang tiyan ni, ni, ano, ni Jack. Ngayon po mga kapatid, at tayo po ay panoorin natin po dahil diyan po ay gaganapin yung photoshoot po ni ng Jomcar. At uh, talaga pong nakakakilig po sila uh, panoorin, di ba po? Kaya ako'y tuwang-tuwa po dito sa kanilang mga ginagawa dahil talagang yung bang nakakapagpasaya po, parang mga artista lang po sila, di ba? Kaya dito po natin na talaga na nakikita yung mga moment talaga na maganda. Ayan, ay si Papa Jom talaga naman. At makikita po natin dito si Bibi Carla, di ba? Na talaga nga naman po na kini, alam niyo po talaga ako, kilig na kilig po talaga ako sa mga love team talagang na pinapanood ko talaga. Nag, ang galing po talaga nila mga kapatid, promise. Ah, uh, yung pagkaka, ayan na si Bibi Carla, ang ganda talaga niya. Uy, alam mo, in fairness, ha, pumapayat na si Bibi Carla. Aw, bu. Sasabihin niyo, mm, ayan, wow, ang ganda. Bagay na bagay yung suot niya. <laughs> Alam niyo po talaga ako, kilig na kilig dito sa dalawa na yan. At talaga, oh, tingnan niyo. Kaganda, no? Bagay na bagay, parang magha-honeymoon lang. <laughs> Oh, tingnan mo, oh. Ang payat ni Carla ngayon. Hmm. Tingnan mo, oh. Ang ganda niya. Wala siya, hindi siya yung puno ng make-up, di ba? Oh, napakasimple. Iyan ang makikita mo talaga sa Jomcar. Talagang si Bibi Carla talaga yung <laughs> alam mo, mga kapatid, ayoko yung ano dahil siyempre baka makopyright po tayo dahil iyan po ay tayo ay nakikikuha lang ng video. Kaya alisin natin ang sound para wala tayong copyright, di ba? Oh, ang ganda. Wow! Yumakap si Bibi Carla para malaman na hindi na siya mataba. <laughs> Hindi, ayan, yan na, yan na po, titingnan natin na sobra po talaga niyang, ang sweet ni, ano, ni Carla kay si Jomar, no? Mm, di ba? Ako po dito tuwang-tuwa po talaga sa kanila na talagang gigil na gigil talaga na, oh, wow! <laughs> Wow, oh. Tingnan mo, ah. In fairness, ang galing nila. Paano bang sasabihin? Walang relasyon ang dalawa. Sa hawakang kamay pa lang, kita na. <laughs> Ayan po, ayan oh. Inihimas-himas ang tiyan sa sinasabi, ay, gutom na. <laughs> Dahil mahilig daw po yan dalawang kumain. Sa totoo lang. Pero ang galing, ang galing talaga nila. Bagay na bagay ang kanilang ano, damit. At saka ang fairness si Carla talaga ay pumayat, mga kapatid, di ba? Hindi niyo po ba napapansin na talagang pumayat si Carla at uh, bagay na bagay sa kanya yung suot niya. Pinaghandaan talaga ni Carla. Siguro yan, <laughs> hindi na kumakain para, oh, para ako'y lumiit doon pag ano, pero po, yan ay talaga po na bata pa kasi siya, yan nandiyan pa yung baby fat niya. Kaya pag iyon po ay talagang nawala na ang pagka-baby fat niyan, ay talagang magiging sexy po dyan si Carla. Tandaan niyo po. Dahil po hindi na pa mananatili yan na tumaba. Ay ako nga po noon talaga, ang sobrang kabaliktaran po, sobrang payat ko po. Tapos nung uh, nanganak ako, lumubo ng lumubo. <laughs> Kaya, nako, uh, nasa ano po yan, hindi po yan sa may pag, ano, yung mayroong tayong time na tumataba, pumapayat, kaya, pero si Carla po ay malaki pa po ang pag-asa niyang pumayat, talagang maging sexy, ayan. Ayan po, talagang si Papa Jum talaga, oh. Mm. Talagang gigil na gigil na gigil na talagang. Siyempre naman po, ang ganda naman ni Carla, di ba? Yung bang makikita mo talaga sa kanya yung pagiging mistisa niya dahil kahit wala po yan na make-up, ano, mga kapatid, ay talaga pong kitang-kita ang pagkamistisa niya po. Tisay na <laughs> hindi, may halo siguro sila Carla ng Espanyol, di ba? Hmm, naku, si David. Naku, si David. Paano? Yan. Kay David mo na lang kasi umulan po, kaya natigil yung kanilang photoshoot. Naghihintay sila na tumila ang ulan at para naman po talagang tuloy-tuloy lang talaga makikita mo kung papaano talaga silang, ay naku, kilig. <laughs> Ayan na, oh, ayan, tuloy-tuloy na. Talagang si Kalingaprab talagang masaya at nandyan talaga siya daw. Yung bang, alam mo ba kung bakit? Dahil bata pa si Kalingaprab, nag-i-enjoy din siya sa gusto niyang ginagawa niya. Yung, kasi sabi niya pangarap niya daw talaga yung maging uh, photographer. Yeah. <laughs> Ngayon nagagawa niya na, 'di ba? Mm, ayan. Wow. Mm. Manood. Oh, puntahan niyo kay Kalingaprab. Talaga mapapanood niyo po talaga ang mga photoshoot. Ah, ang galing, ha? Ako po talaga kilig na kilig. Promise. <laughs> Uy, ang galing. Hindi na sila, alam mo po talaga, hindi na sila nagkakahiyaan. Dati, nakita naman natin na si Baby Carla talagang ah, nahihiya pa. Pero ngayon, talagang mayroon na talagang something. <laughs> Kasi hindi na sila nahihiya at talagang nakakapag eyes to eyes na sila ngayon, 'di ba? Nagtititigan na. Mm. Grabe talaga. Oo, tuwang-tuwa si Kalingaprab dahil po success ang kanyang punangap. Kuha sa dalawa, ang galing. <laughs> Alam niyo po talaga yung nanonood po ako, nakailan ulit ko na yung pinanood po mga kapatid. Ano? Um, siguro panglima na po ito. <laughs> Ay, talaga nga naman. Woo! <laughs> Ayan, panoorin niyo mga kapatid, huwag kayong ano, pagpatumpik-tumpik pa ay talagang panoorin niyo. Dahil napakaganda po talaga ng kanilang photoshoot at ang sweet-sweet talaga nila. Ayan, di ba? Hmm. Tingnan niyo. Panoorin niyo. <laughs> Huwag niyong kakaligtan mga kapatid. At talaga dyan, yan, dyan yung moment na lang sweet na sweet ang dalawa. <laughs> Di ba? Yan po ang panoorin natin. Huwag na puro issue. Ialis, itapon na natin po yung issue-issue na yan. Yung mga good vibes na lang talaga. O, tingnan mo, oh. Oh. Wow, talaga nga naman. Mapapawaw ka sa kanilang mga <laughs> alam niyo talaga, tuwang-tuwa po ako, ha. Tingnan mo pa, at, at, at tayo ay, ano, nag-ano-ano na sila. Ayun, wow. Nagahuwa ka ng mukha. <laughs> Hmm. Di ba? Ang sexy ni Carla. Kahit siya maliit, bagay po talaga silang dalawa ni Papa Jom. Dahil si Papa Jom, ang laki ang binata. Parang ako yan, naging sweet sixteen.
Alam niyo po talaga yan, no? Grabe! <laughs> Yan. Sana naman ay talagang lumilipad-lipad ang ano ni Papa Jom, ah. Mm. Ang ganda ni Carla talaga, ah. Wow, ang sexy niya, naka bathing suit. Ang galing niya, ang ganda niya, bagay. Mm. Wow! Oh, sino bang magsasabi sa inyong mataba si Carla? Tingnan mo nga, ang ganda niya. O tingnan mo nga, ang sexy. Yung nagsasabing mataba. Ay, nako, in fairness, ang ganda niya talaga. Oh. Oh, wag mo naman ipakita ang abs mo, Papa Jom. <laughs> Ayan mga kapatid, at panoorin na lang natin po kay Kalingaprab para uh, makontento kayo dahil ako po ay nakailang ulit ko na yan napanood. Kaya suportahan na lang natin ang kanyang uh, ano, vlog. At uh, yan po ay, wow! Wow. <laughs> Ako po ay talagang masaya talaga, promise. Ah, ito pong mga ginagawa ni Kalingaprab, iwas stress. Hindi tayo nai-stress dahil pag pagod na tayo sa trabaho, diba nai-stress tayo. Ngayon, pag may napapanood tayo ng mga like uh, ganito na sinusuportahan natin, yung mga ka- kagaya ng kilig moment, naalala natin ng mga kabataan. Kaya please po, pasuportahan na lang natin ang Jomcar. Uh, sana po ay pag-good vibes na lang tayo, wag na tayo po puro basher po. Kasi hindi rin po tayo makaka, hindi yan nakakagabuti sa ating kalusugan. Na tayo po ay palagi tayong nai-stress na nang babas tayo. Stress po yun. No, tayo po ay nang, nang, ano, nang babas sa ibang tao. Stress. Instead po tayong maging masaya na lang, panoorin na lang natin yung gusto nating panoorin, huwag tayong mangbabas. Kasi diyan po tayo mai-stress talaga. Yan lang po. Marami pong salamat at suportahan po natin si ang Jomcar at uh, talaga pong nakakatuwa po. Kaya marami pong salamat sa inyong mga kapatid at suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, si Kalingaprab talaga, at suportahan po natin dahil marami po silang tinutulungan. Di ba? Uh, like Rochelle, suportahan po natin uh, si Papa Dan at si Papa uh, si Kalingap Ido ay suportahan natin at mga lahat ng mga love team uh, dito po sa Jomcar at uh, Dan Joy, Kili, uh, Edsy, uh, ano pa, Sidros at Id, uh, ito pang Id, ay, ano pa yon? Yung Idpaw? <laughs> Uh, di ba? Kaya po tayo po ay maging masaya na lang po mga kapatid. Huwag na tayong mangbas talaga dahil hindi nakakabutis talaga ang marami pong ba, mangbabas tayo ng babas. Ang kasi po, Nakaka ano po, nakakaloka din po minsan ang mga basher. Kaya maging good vibes na lang tayo. Love, love lang. Marami pong salamat. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye. We love you so much.